Sa number 2, isang patay kag isang missing sa probinsya sa NegrosOccidental bangod sang habagat. Nagdangat naman sa masobra 91,000 ka mga pumuluyo ang apektado. Sa report sa Hinoba-an, may isa ka lalaki o 67 anyos nga nakainom nga gin-report missing sang Sabado ang nasapwan na lamang sang Lunes. Suno kay Mayor Daph Reliquias, sandig sa report, nalumos si Macario Villasin sang Purok 3, Barangay Bulwangan. Sa Sipalay City naman, as of press time, missing ang menor de edad nga gin-report nalumos sa Campomanes Bay sang Domingo. Sa report sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, as of 11 a.m., 91,046 na ka mga persona sa 23 tanan ka mga banwa kag syudad sa NegrosOccidental ang apektado sang habagat nga ginpabaskog sang bagyo nga Ferdie kag Gener. 10,604 diri ang nagapabilin sa mga evacuation center kag 2,074 naman ang yara nagatener sa gwa sa mga evacuation center. Ang syudad sang Bago ang may pinakamadamo nga evacuees. Suno kay PDRRM Head Irene Bell Plotenia, may 5,989 ka mga evacuees. Padayon ang paghatag sa ila sang assistance sa bilog nga probinsya. 130 ka mga balay ang ginreport nga nagkalaguba. Siyam diri ang totally destroyed kag may walo ka insidente sang landslide nga natabo. 29 ka mga banwa kag syudad ang nagdeklarar sang suspension sang klase kag apat naman ang may work suspension. Ang kahalitan sa pananom ang nagdangat sa 19.3 million pesos. Sa fisheries naman, masobra sa 424,000 kag sa livestock, masobra 699,000 pesos.
Gin-inform ta man ang aton mga LGUs nga since taas, may mga gale warnings kita, kag ang aton nga mga balod medyo taas, gina-advisean man ang mga sa coastal community nga as much as possible hindi sila magkadto sa sea para mangisda.